Na po akong pera. Pero nanonood po ako ng mga TikTok videos. More on lumalabas po sa newsfeed ko is yung mga nakakaawa, yung kailangan po ng tulong. Doon ko na-realize ang hirap tumulong pag walang pera. Gustong gusto ko pong magbigay. Pero kailangan din po ng family ko. So parang, syempre uunahin ko po yung pamilya ko kasi kailangan po nila ng pera. Doon po yung lagi ko pong prayer na i-bless mo ako, Lord, para maging blessing din ako sa iba. So, right after nun, siguro po ilang days, doon po ako nag-boom sa pagba-vlog. Minsan kapag nakikita ko po yung income ko, kinakausap ko si Lord na parang, wrong send ka po yata ng blessings.
Oh.
Kasi hindi ko po deserve, sa totoo lang.
Mm.
Yan pala may paggagamitan po ako. So na doon ko po naalala lahat ng prayer ko na, prayer ko pala to, na gusto ko po palang mabless para magsilbing blessing po sa ibang tao. Pangarap ko po talaga.